Grabe kalupit yun na rin.
Ayun! Tangigi na. Ito mga kaibigan.
Tangigi.
Sige. Ito yung huli nila ba?
Uy, oh! Buhay pa.
Yun, isang mapagpalang umaga sa inyong lahat mga kaibigan, Luzon, Visayas, Mindanao. Kamusta kayo lahat mga kaibigan? Sana ay nasa mabuti kayong kalagayan at ngayong umaga mga kaibigan, kasama natin si Mr. Kanaya siyempre.
Good morning po mga kaibigan. Bakbakan na naman.
Siyempre, di mo natin makasama si Master doon sa bangkang bago mga kaibigan pag maibaba na natin. So, antay-antay mga ngayong July siguro mga kaibigan, mabababa na yon. Doon na lang abangan mga kaibigan dahil malalayo ang spot na pupuntahan ni Master. At sana ngayong umaga mga kaibigan, makapain tayo. Bira-bira tayo mga kaibigan, panghuli ng kalapato or yung kalapawan mga alumahan. Sa labay, may bisita. Kung makakahuli tayo mga kaibigan, lutuin natin siyempre. Sana makapain. Yun ang abangan mamaya mga kaibigan. Yun. Dali mga kaibigan, pamain. Pamain to siyempre. Kalapawan mga kaibigan. May pamain na tayo. Kalapawan. Yun, kadali si Mr. Kananaya mga kaibigan.
Dali mga kaibigan, sana pamain.
Buok. Dalawang piraso, diretso angat. Diretso angat. Sige, angat ko. Isa. Doon.
Ayun. Woo! <laughs> Pamain guys.
Doon. Kadali na naman si Mr. Kananaya mga kaibigan. Danis yung birpira natin.
Dali na naman mga kaibigan. Una-una.
Nag-una-una yung tulingan.
Kaya to. Uy, tawan. Tang mga kaibigan. Na, malapit na.
Tulingan ng gamay. Lambigit ka, lambigit. Umahan. Diretso angat. Diretso angat, tulingan. <laughs>
Yon!
Dalawa.
Dalawa, dalawa. Yan, dalawa.
Dali tayo mga kaibigan. Parang malakas magkanlat. Parang hindi pa main. <laughs> Kuha sa lumahan ay. Lumahan dako.
Kita ko sa lumahan, no?
Na nabugto pa dyan. Bira-bira natin mga kaibigan. Yun mga kaibigan, tapos na tayo magbira-bira, naka limang pamain tayo. Papunta tayo sa spot, pati sila bay, papunta na rin. So, ah? So punta tayo sa ating spot mga kaibigan, mulang nakarami tayo. Puntahan natin, tinatawag na unsihan. An, patangan mga kaibigan, nagpaandara tayo.
Nandito na tayo sa spot mga kaibigan. So umpisahan na yung unang area.
Yun, dito na tayo sa ating spot mga kaibigan. Umpisa tayo agad. Ayan ka.
Uy. <laughs>
Dito makapulil ay.
Pito matagak. Muntik malaglag mga kaibigan.
Unang area mga kaibigan. Yun. Kaya mga kaibigan, apply naman tayo isa. Yung area natin. Akala ko pamain pa. Kinain na pala mga kaibigan. Yan. Sayang.
Pangalawang area mga kaibigan.
Wow. Pangalawang area mga kaibigan.
Yun, kinain yung pangalawang area mga kaibigan.
Pangalawa sa natin mga kaibigan.
Ah.
Yung una hindi naramdaman. Yun na. <laughs> Ay, ay, ay. Huwag sana makawala.
Eh, yung una kinain agad, grabe.
Yun, ayun mga kaibigan. Yun oh.
Sa kawayan nun, Tangigue.
Ngigi yata.
Ano?
Ayan. Uy, lakas. Ay. Yun mga kaibigan. Kitang-kita na.
Uy,
Sana makawala, malakas.
lakas mga kaibigan. Eh.
Lakas guys.
Dalawa tayong in-street kain mga kaibigan. Sabay yung una. Akala ko pamain pa kasi yung una. Kinain na pala yun.
Lakas ah. Lakas ng
Ayaw pahila.
isdang to ah.
Direct area.
Ayun. Ngigi na. Ito mga kaibigan.
One sorry.
One sorry. One sorry. Woohoo! One down guys. Ayan sila bay. Kasama nila yung ano, bisita. Yan. Woo! Bunalin muna. Ah, kaisa rin sa wakas. Ganda ng tama mga kaibigan, no? Grabe. Triple hook.
Nanawang ho sa taga.
Nawa ungusa. Tangtang.
Ay, kanatangtang ko sa kataga.
Tanggal yung isang kawil mga kaibigan. Uy! <laughs> Isa taga kay. Muntik.
Wala ka mga ka.
May nakagunit. <laughs>
Kapit ka na bang?
Wapa, klaro kayo to. Lagapak. Pangatlong area mga kaibigan.
Pangatlong area mga kaibigan, pangatlong area.
Pangatlong area mga kaibigan. Oh, no. Sablay na naman mga kaibigan. Dalawa na ang sablay.
Area naman ulit tayo mga kaibigan. Sablay. Pangatlo.
Kaibigan, ato eh. Yan ito no. Apat area. Pangapat na area mga kaibigan.
Pang-apat.
Yun, pauwi na tayo mga kaibigan. Maaga pa mga kaibigan. Nakaisa tayo, dalawang sablay. Eh, umuwi na sila, bay. So, lulutuin natin yung kuan, isda, bagong huli para sa bisita. Yun, dito na tayo mga kaibigan. Karating lang natin. At sila bay. Nandun sila bay. Yung huli natin. Mga 8 huli na ay. Guys, sakay tayo sa
Dito tayo sa 316 mga kaibigan. Kasama natin yung bisita nila bay.
mga gwapo guys.
At lilitsunin natin yun. Bitbit ni Ariel.
Yun, mag-ayos tayo mga kaibigan para sa lechon mga kaibigan. Yung huli natin kanina.
Nandito tayo sa Virgin Island.
Welcome to Virgin Island.
Yun, no?
Welcome po kayo sa aming isla. Ba't mong itotok sa mukha ko?
<laughs> Lubog man.
Ito yung huli nila ba? Uy! Oh!
Buhay pa talaga.
Buhay pa! Kumikisi pa mga kaibigan. Yan, lulutuin.
Ya, magaling na ta.
Ito yung lulutuin nila bay.
Isabi ko na.
At ito ang ating lulutuin mga kaibigan. Yan.
Anong luto yan kaibigan?
Lilitsyonin natin to.
Wow!
Papatikim natin sa bisita ni Bay. Yan, may kawil pa yan mga kaibigan.
Yung?
Hindi pa natanggal.
Tanggalan na natin, tirahin natin mga kaibigan, tanggalan na natin ng hasang. Kasi, lechon diretso. <laughs> Eh! <laughs>
Mga kaibigan!
Oh, mga kaibigan! Lesson na naman, lesson.
Kapon lechon. Ngayon, lechon.
Yun, kamatis mga kaibigan. Mataas lang, laki na. Ayan.
Kuhain natin Ricardo mga kaibigan para sa lechon. Yun. Lechon na naman tayo guys. Dahil papatikim natin yung lechon. Yan.
Yun, ipaslak na natin mga kaibigan yung lamas.
Sa inyo po ala.
Kabalde kay Bayata.
Blue pre, sa blue.
Iyon, oh.
Ato ka.
Tuhugi na.
Tuyok, tuyok, tuyok. Tuyok ka, tuyok ka, tuyok ka. Anak, ikaw. Tuyok ka, tuyok. Sige, tuyok.
Dito yung
Ngana, ngana.
tuhog.
Tuyok, tuyok.
Grabe ka, sir.
Oops, balik, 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 balik.
Kiss ulit.
Bira, bira. Tuyo ka. Kaya, kaya.
Tadag na ilan. Gawas.
Sige, largo.
Tuhog ka ngayon.
Yan mga kaibigan. Jin, anong luto niyo, Jin?
Alam na, kinilaw.
Bye, Jin. Iyon, oh.
Paborito natin.
Wow.
Lapo-lapo.
Wala po, sa sarap, sariwa.
Tapos ito, sinabaw mga bay.
Ito, sinabaw.
O mga kaibigan. Yung iba, prito siguro yun.
Yan. Dito na siguro yun. Or inihaw, tsaka inihaw.
Walang suggest ang ano natin, cook.
Yan. Yan. Tinalian na mga kaibigan.
Hindi maputol sa init.
Nasubok, no?
Mga 30 gani. Pwede.
Subok na na. Wala pa lang.
Hindi, mahal. Si Nanay Yoli, taga Bohol daw.
Yung takang na natin mga kaibigan.
Yun mga kaibigan, no?
Yun, babanyusan mga kaibigan. Pinanyusan na.
Grabe kalupit niyan lang.
Ah, wala dyan din yan. Hindi matuyo.
Grabe.
Umayos ang nylon. Pino kayo.
Pang pobre na yung malapit.
Portoy, Brad.
Maliit ang nylon.
Malaki blue. Huwag mo na pala yung puti.
Ha?
Ah, ito na ang ating sinugbang lechon. Na ano mga kaibigan, nawasak yung tiyan dahil sa lambot ng ano. Lumambot yung tiyan dahil malaki yung ano ba, kawayan, nawasak yung tiyan, uminit, nawasak ito. Ayan. Kaya ang ginawa natin, inihaw na lang natin. Oh. The best to mga kaibigan.
Dalawa. Let's go!
Litsong sinugba mga kaibigan.
Ah, mga kaibigan! <laughs> Sa bordan, mga kaibigan.
Litsong sinugba. Litsong sinugba, ma'am.
Na.
Litsong sinugba.
Yun, oh. Yun. Wow, sarap.
Yun, oh.
Yun, oh.
Tinikman ni sir.
Wow.
<laughs> Sarap.
Huli na kanina.
Lechon na Tangigue.
Litson na sinugba ba? <laughs>
Sarap.
Ang tulo
Yung ano dito.
Dessert.
Happy Fiesta! Amen.
Amen.
Kainan na. Pero mag-ano. Akin na yun. Bigyan mo. Suka lang. Ha? Hindi pa.
Kainan na guys.
Ayun,
Ang daming ulam.
Hindi, teka ha.
Sari-sari.
May ano pa. Ano, tatanggalin ko yung ano, tatanggalin ko muna yung sabaw pa, yung ano pa niya.
May lechon. Isda. May karne. Sa di ba, Mral?
Hindi, ilalagyan ko nga muna ng suka. Hindi pa nila.
Tangigi.
Sige.
Yung isda doon.
Balat.
Anong kinuha?
Sean, Sean, yung isda na lang sa ano, ilagay mo nga muna sa ano, lamesa.
Paano tayo mga kaibigan? Bakbaka na!
<laughs>
Kain mga bay!
Kainan na.
Kain mga kaibigan.
Meron pang lechon. Paksiw na lechon na lang.
Kaibigan, kain. Wala pang laman. <laughs> Oh, may dessert pa mga kaibigan.
Sarap. Lapu-lapu.
Kuha ako ano? Yung ano mahal, yung
Kain mga kaibigan.
Meron pala ako sa shoutout sa mga ano ko sa ano, nagpapa-shoutout sa si Ella. Ella, andito na kami, kinakain kita ng lapu-lapu. Oh, tingnan mo. Ay, meron pala ano, may isa pa pala.
Mga bay. Ibang klase.
Ninong, Ninong Uncle Ped. Ninong ano.
Kain tayo, mga kaibigan, no? Lapo.
Oh, susunod ulit.
Kinilaw na lapo. Sarap nito.
Sige.
Sige, kain.
Busog pa ako. Bili, kain mo di.
Alam ko yung nararamdaman ko rin. <laughs> Gutom.
Ya, busog pa ako.
Inanak, Shan.
Pababa tayo. Sige lang. Uy, hain na akong plato.
Kuha na lang, adto na ka dito.
Uy, lamay ba din?
Ayun oh, dami oh.
Ilaw.
Kilaw, kilaw.
Marasan na to.
Oh, yeah.
Ayan.
Makain na to.
Ah. Oh. Nilagyan ko na siya ng soup.
Kanya-kanyang pwesto mga kaibigan.
Ay, dito, mapapabili.
Dito, dito. Oh, kaliwa.
Ilang araw, ba't wala kayong imik yan?
Magsalita naman kayo.
Away-away muna.
May pwede nga pakwan, matamis.
Sarap ng lato.
Sariwang sariwa.
Sarap ng lato.
Kain mo, kain. Kaibigan.
Alam mo si Steve Irwin, diba?
Di ka ba nagsawa sa mukha ko?
Yeah! Kain.
Ano ba di?
Kita ang kumagko. Abay, dami pa naman kung ano, hindi pa namin ulitin.
Uy, sorry, sorry.
Sarap nga.
Oo.
Lord, tas.
Kanin.
Ay, ay, ay. Ha? Teka. Meron pa nga natirang rice, ano doon, rice?
Oo.
Yun, ayun o, yung kaldero na yun sa likod mo. Kasi nagsaing pa si nanay eh, kaya yung isa, ayun, yun, yun.
Kaibigan! Wala po, ma'am.
Nagsaing pa si nanay. Si Nanay Yoli nung ano, nung isang kaldero.
<laughs>
Ay, <laughs> wala na pala.
Dito. Ubos ah.
<laughs> May kumuha pala. <laughs>
<laughs>
Kaibigan. Mga na.
Ah.
Kulang ang araw, sir.
Ha?
Kulang ang araw.
Wala.
Dapat may mga 3 linggo.
Oh, yeah. Oo, hindi mo yung ulo ng ano. Hindi mo na makapapakaka ng ulo.
Kawawa yung ano, pusa.
Habang nagsiswimming.
Ayan.
Mamaya, pagkabuhay natin, kakainin nila yan.
Dessert tayo mga kaibigan. Ayan o. Ay, dessert, dessert.
<laughs>
Ang bukog tayo tula.
So tapos na yo. So yung kainan natin mga kaibigan. Ayan. So hanggang dito na tayo mga kaibigan. Maraming maraming salamat sa inyong lahat sa walang support, sawang suporta sa amin. At siyempre mga kaibigan, abang na mga kaibigan sa ating next vlog. Sana mas maganda mga kaibigan. Sana mas maganda yung agos para mas maganda kung mababa na yung bagong bangka mga kaibigan para kasama natin si Master. Yun ang abangan mga kaibigan. So hanggang dito na mga kaibigan. Maraming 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 salamat sa inyong lahat mga kaibigan. Ingat po kayo palagi dyan and God bless.
Shoutout po kay Tots Villaflor. Maraming salamat po sa pagbati. Shoutout din kay Sir Joel Villos ng Saudi Arabia Dammam. Maraming salamat po. Shoutout din po kay Ma'am Oliva Mendoza at salamat po sa pagbati. At shoutout din po sa kanyang pamilya na nandito sa Pilipinas, sa Mendoza family ng Pozorrubio, Pangasinan. Shoutout din po kay Michael Medina ng Candelaria, Zambales. Mas matanda po si Buhay Isla.